Na nahack na before, kung kaya nyo akong tulungan, please. Kung matutulungan nyo po ako, I appreciate na matulungan nyo ako ma-retrieve yung account ko. And kung hindi ko man ma-retrieve na yung account ko, na. Sabi ko nga kanina mga chaps, kung po pwede lang, lilipad ako ng New York ulit kasi sa New York ang Google, Google ano office eh. And I think meron din YouTube doon office. Eh, hindi ko naman alam kung i-accept nila yung ano, kung ano, artista. Hindi ko naman alam kung i-V I P nila ako para lang ma-retrieve yung account ko, no. <sighs> Kaya mo yan. Basta yun lang. Uh, kung meron po dyan makakatulong sa akin, mga kapwa ko vloggers, content creators, na nahack na before at may knowledge sa ganitong, sa ganitong case, katulad na nangyari sa akin. Na-appreciate ko kung tutulungan nyo ako. Na-appreciate ko kung, kung um, uh, mariretrieve yung aking account back. Kahit mabura na yung ibang mga videos doon, bahala na. Basta ma-retrieve ko lang ulit yung account ko. And uh, kung hindi man talaga, nanginginig ako mga chaps, I'm so sorry. Alam mo kasi, may mga tao kasing ganon. Hindi ko masasabi kung sa Pilipinas to or ibang lahi itong nag-hack ng Facebook, ng YouTube account ko ah. Kasi meron talaga ring ibang lahi na nag-hack ng YouTube account. Then binibenta nila. Itong mga naman mga putang inang to, akala mo naman, napakadali, napakadali nilang i-hack eh. Mga tamad. Ah? Kung Pilipino man yung nag-hack ng YouTube account ko, napakatamad. Gusto mo easy money, hack-hack ka pa ng, ng YouTube account para easy money, easy money, makuha mo yung kinikita ng mga YouTuber vlogger. Why? Pwede ka gumawa ng sarili mong account para magpasikat ka din dyan, para naman may sarili ka din kita. Hindi yung i-hack mo yung mga account ng mga vloggers. Na ano ko, na madam, pasensya na kung nagmumura ako mga chaps dahil sa galit ko talaga ngayon and sa, sa bugso ng nararamdaman ko ngayon na naiinis ako at wala pa akong tulog dahil kanina ko pa talaga gustong i-retrieve yung account ko. Madam, na naka-live nga po yung YouTube account nyo po, pero ang profile po is yung picture nyo din, iba lang po ang pangalan. Pwede pala burahin yan ng kahit sino. Ano ba yan? Nagtataka nga ako. Alam mo ba dito sa Facebook, sa Facebook page, mahirap mabura minsan yung pangalan eh. Mahirap, mahirap burahin yung pangalan or mahirap mapalitan yung pangalan ng Facebook page, lalo na kung verified. Um, mat-, medyo matagal, may mga request na gagawin. Ewan ko ba bet sa YouTube napakadali. Napakadaling magbago ng pangalan, napakadaling baguhin lahat yung mga identification dun.
Naku, totoo, ang hirap makabingwit ng sub- napakahirap makabingwit ng subscribers, mga chaps. Kung yung iba, madali sa kanila i-delete yung YouTube account nila. Ako, yung YouTube account ko is chine-cherish ko yan dahil nandyan lahat yung mga video simula nung nag-umpisa ako ng Madam Kilay. Nandyan lahat yan. And memories ko yung mga yan. Sa iba, iba mga vloggers, dinidelete nila yung kanilang YouTube account dahil ganito, ganyan, napakasi, napakababa ng dahilan. Ako mga chaps, chine-cherish ko lahat yan. Kaya kahit sabi mong one point seven lang yung one point million subscribers lang yan, cherish ko yan lahat. And I'm so grateful na meron ako mga subscribers katulad nyo na talaga nakasubscribe sa channel ko na sobrang, pa, uh, sobrang talaga napaka-loyal. Hindi ko man niya mababawi yung one point seven na yan sa kung magagawa man ako ng bagong YouTube account. But, whew, ang hirap sa dibdib. Nagpa-fundraise yung pumalit na account mo nang gagamit talaga ng tao po para kumita. Madam, gawa ka na lang ng YouTube.